May bagong witness daw etong si Maharlika. Eto yon. Pero natuwa ako doon sa mga komento ng mga netizens. Doon po tayo kumuha ng idea kung anong klaseng tao nga or kung sino talaga etong bago ko nung witness nga na itong si Maharlika. Meron nagsasabi na ito daw ay pokpok. <laughs> Meron namang nagsasabi na meron daw siyang 5 anak sa iba't ibang lalaki. Yun ba yun? Yun ba ang pagiging pokpok? Hindi ko masyadong sigurado yun, ha? Yung ginagawang ito ni Maharlika at ni Harry Roque, alam nyo na. Gustong iligaw ang ating mga kababayan sa totoong issue na dapat panagutan na itong mga ito, katulad ng Pogo ni Harry Roque. Katulad na itong pagiging salot na itong si Maharlika, panggulo ng ating bansa. Inamin mo dati na in-influence mo ang napakarami nating kababayan para suportahan si Marcos Jr. Pero itong mga ito, lahat ng ito ay alam mo na bago pa man mangyari yon. So paano nangyari? Ano nangyari? Kung noon nyo pa sana ito ninangalngal, ninangawa yung mga ganitong issue na nabangag si Marcos Jr., kung noon pa sana ay nagsikap ka na na magkaroon ng or i-present yung mga witnesses mo na ito, edi sana wala siya ngayon sa Malacanang. Sana hindi bangag ang nasa Malacanang kung yan ang gusto nyo. Sana ang nasa Malacanang ngayon ay yung tinatawag niyong lutang. Baka naman maiba ang takbo ng ating bansa. Ang kakapal kasi ng mukha natin si Maharlika. Ano ho? Yon, eto yung bagong witness nga niya. Maraming negatibong komento etong bagong witness na ito. Sabi, eto daw, ayon kay Cathy Binag, mabait daw si Liza Marcos. Before and during the time na unang inalok siya nito ng cocaine. Pero nang tumanggi daw si Cathy Binag, nag-flip ang attitude ni Liza Marcos towards her. Kakaiba eh, kasi kung yung unang paratang ng mga kababayan natin na pokpok, 5 anak sa iba't ibang lalaki, you have this character na weirdo rin. At yung mga ganitong bagay, kung inalok ka, eh baka game ka rin. Kung totoo ngang inalok ka. This is a classic attitude daw of Liza Marcos. Magagalit siya at ipaparamdam niya sa inyo kapag hindi niya nagustuhan ang sagot mo. Okay? Baka kasi talagang may hindi ka magandang isinagot kay Liza Marcos. Yan po ang nangyayari. At eto pa, hindi lang po ang nasa Malacanang ang tinatarget ngayon na itong si Maharlika. Yung tinatawag niya ng Voltes 5, Bangag. 5 daw yan, Marcos Jr., Lagdameo, Florendo, Das A. at Zobel. Hala, matindi ha, itong mga pinaparatangan niya na ito. Talagang mga bigatin. O ano, tapos sasabihin, kasuhan niyo ako. Mag-intay ka lang po, Miss Maharlika, dahil talagang darating po yan. Pero yung ganitong akusasyon niyo po, kung titignan niyo, malayo na sana sa usapin ito ng ating bansa.
Hindi na to dapat, hindi na to, or wala na tong kinalaman. Kung etong mga to, sige sabihin na natin, ay gumamit ng mga panahon. Kayo po ba hindi gumamit? Kasi sa mga itsura at pananalita ng mga katulad ni Harry Roque, katulad ni Maharlika, katulad ng iba pa na nag-aakusang bangag si Marcos Jr., sa itsura niyo po, sa timbre niyo at pananalita niyo, sa tingin niyo normal kayo? Sa tingin niyo sober kayo? Hindi kayo bangag? Kasi mas mukha po kayong bangag. Oh, tapos, yung pagiging bangag nyo ay ipapasa niyo sa iba. Ganon ang sistema ng mga diehard eh. Ayaw ko na sa fake news. Eh sila naman ang pinagmula ng fake news. Ayaw ko na sa droga. Eh sa kanila naman ang galing ang droga. O di ba? Ganyan po ang sistema na itong mga diehard. At uulit-ulitin ko, maayos sana ang bansa natin kung wala itong mga taga Davao na sumulpot na lang. Hindi maganda ang pamilya at background ng mga taga dyan sa Davao. Sadya lamang na naging mautak kung paanong guyuin, utuin ang mga kababayan natin, kaya nakapwesto. Good luck!